Hindi ko nakita.
Gamesa lang pala yan. Maliit lang pala yan eh. Gamesa. Yan. Viewing? Ah, sige. Video nga ba?
Bawal dyan.
Wala. Yan. Ah, Santi's Farmhouse. Eto, video mo. Santi's Farmhouse. Eh. Parang nakapatay. Sira siguro yung kapasitor niya. Nandito nga pala tayo guys sa ano, sa windmill, Pililla. Nandito tayo sa may Santi's Farm, kung saan nandito yung viewing nila. Ayun sa may taas nun, pumunta tayo dun. So, babayad muna tayo ng, enstra- ng entrance fee. Ah, uh, pag may dalawa kayo, bali ang babayaran nyo yung motor lang. Bali one hundred siya. Kung isa kayo, one hundred fee pa rin yung babayaran nyo para sa parking. Then kung dalawa naman kayo, mas makakatipid kayo. Yung view. one hundred. Dalawa na kami doon, eh. Bali yung babayaran namin motor lang, eh. Nandito si Unico noong nakaraan eh, boss. Kilala mo ba yun? Si Unico.
Yung vlogger.
Ah, yung vlogger. Si Unico. Lagi ko rin Ah, dalawang beses na siyang bumalik dito. Nag-drone shot din siya rito, di ba?
Ay, bawal dito sa'yo.
Welcome to Santi's Farmhouse. Tapos dito ay La Pililla. Mataas tayo dito. Bawal pala mag-shoot ng drone dito sa loob. <laughs>
Yun siguro may
Pag-akyat dito sa view deck. View deck. Dito solid yung view. Kitang-kita yung buong Laguna de Bay. De Bay. Ah, meron pa pala rito sa may baba. Pero mas solid yung view rito sa may taas. <clears throat> Santi's Farm. Gumagana tong itong isang windmill na to, yung kabila. Ayaw mandar, sira yata yung kapasitor. Siguro maghapon bukas, nakalimutan patayin.
Ang layo ng cutting na.
Santi's Farm. Ikot ba tayo doon sa kabila? Ha?
Ayoko maglakad ang sakit ng tuhod.
Hindi, doon tayo dadaan. Pag ganito, sa kabila. Sa Sampaloc na tayo dadaan.
Babanat na naman yung subo ko.
Santi's Farm, man. Kung gusto nyo pumunta rito sa may windmill Pililla, dito yung pinakang solid spot kasi kitang-kita nyo Laguna de Bay.
Libre pati pinya.
Ah. Gusto nyo yung pinya, kaya lang wala pa yun.
Libre bunot.